Magluto tayo ng adobong pusit dito sa Germany. Ito yung nabili ko. Ito yung pangalan nila sa pusit. Tintin fish. Yan. Wala nang balat. Ang toyo, suka, bawang, tsaka sibuyas. Lagyan ng sili, guys. Tapos, mikos-mikos yan. Mikos-mikos na insan. Tikman natin itong ano nila dito, pusit. Let's go. Lagay na natin dito. Ganito lang. Guys, kumukulo na yung adobong pusit natin, oh. Walang balat na. Sadyang walang balat talaga yan. So, mukhang masarap na to, guys. So, kaunting kulo pa. Grabe, ang sarap nito. Titikim naman ako ng pusit sa Germany.